Hi guys, good evening. So, nandito kami, nag-peso wifi ulit. Andyan pa si driver namin, sa asawa ng kapatid ko. Tsaka, dadaanan na rin namin yung pamangkin ko. Yung pamangkin ko ay nandyan sa may unahan lang, dyan sa may covered court. Kasi sumali siya may youth camp. Youth camp ba? Or basta fellowship ng mga youths sa church namin. So, kasama siya. Pupuntahan namin. Nag-youth camp nga ba ito or jumojowa lang sa gilid? <laughs> Mga titang pasaway. Sisilipin lang namin dyan, guys. Tapos uwi na kami ng bahay. Ayan, oh. <laughs> Yung driver namin naka-short-short. Rereklamo yan mamaya. Malamig naman. Malamig-lamig na eh. Si Ayush nandun. Wala may problema kasi busog. Pinadalhan ng allowance, guys.
Aga.
Adaan pa jud lagi ko. Wala nag-fellowship ni Aras Kalsada.
Wala ko kasunes.
Wala na yung allowance.
Dami mo dala mo nila ko kasunes. Wala ko kasunes.
<laughs> Nag-away na sila sa karsunis. Alam niyo ba yung karsunis? Pantalon, guys.
Video. Oh. Ah. Saan yung dili?
Pangalan mo
Gabi eh naman eh.
Oh.
Wisril lagi na. Si
Nganong Wisril man na? Kisa na si Wisril.
Si Wisril. Tagsa niya ay tagsasa.
Oh. Mo ni si t-shirt ninyo? Dili. Ah, okay.
Karon kuan.
Sa 3. Gusto mo man? Okay.
Yun na, guys. Diyan, madadaanan natin mamaya. <laughs> Allowance niya lang yun, guys. Kasi bukas ng hapon pa yung uwi nila. Kaluoy. <laughs> Niloloko ko. Sinat pala nitong kapatid ko na lumabas ka dito kasi mahirap maghanap pag nandun pa kami, hahanap pa kami sa loob, maingay. Kasi hindi na kami mga teens eh. <laughs> Hindi na kami kasali sa youth camp, guys. Namiss ko yung mga ganyan, yung sasali sa ano, sa youth camp ng simbahan. <clears throat> Meron pa kami yan, mga overnight every first Friday ba yun or last Friday of the week, of the month pala. Uwi na kami, 7:30 na. Baka nag-iiniyak na yun si Ayush.
Mama. Mama. Salamat lang gid, ya.
<laughs>
Wow, ang laki ng TV. Hiramin natin.
Wow, nakuha sa TV nila oh.
<laughs> Dako kayong bulokon.
<laughs> Mo kanana mo ibutang sa kuan.
Ah. Dili man gyud mapingsan.
<laughs> Ngayon ang para sa namo pagkadagko ang tao ba.
Lang danay.
Nga naman, yung nag-iisang ano dito. Ay, hindi kita yung signage nila. Crispy King, guys. Ayan, Crispy King.
Hindi naman yan.
Yung nag-iisang parang McDo, McDo, tsaka Jollibee namin dito. Hindi ko pa na-try yan. Crispy King, yan daw.
Gadugo.
Pero 50, oh, 50 lang.
Gadugo pa po.
Gadugo pa ang manok. Ang tawag ana niyan, ano yan kasi rare. <laughs> May rare na sa manok. Paitasan.
Ang manok sa Crispy King ko no gadugo pa ng pangusi.
<laughs>
Panit na gud kauna kay lami ang wala nay labot uno.
Hindi, i-take out ni mo ng purituhog balik.
Oh, di na lamang ka na si Leo.
Ikaw na lang gud mo ideya.
Dito sila, guys, oh, ayan. Yung court na yan.
Ayan, eh pwede ba mo hapit ta gamay?
Malantaw ko no ta kadali.
Malanta, oy, late na ta. Dito ta. Ibili na lang nimo dire.
Naog.
Di na ta kay late na ta oh, mga bata. Dili naman ta apil sa youth. Apil na sa kuan naman ta.
Si Madam ga kuan.
Ano na ta?
Ayos.
Wala na tang tanan.
Seniors camp naman ta.
Una ay mga dagko ti oh.
Ngara mo na.
Gulang mga kuan.
Morning, guys. Ang aga ng papa ko. Dito. Dito siya nagluto ng ito, rice yata to. Oh, rice niya. Magang nagising si Papa. Ang dami namin kahoy dito sa likod, guys. Ayan. Si yung kapatid kong, ano, driver ko ba? <laughs> Pabalik na ng Cebu mamaya. Andun si Papa. Nagkakatay na ng manok maaga. Siya yan, personal, na naglilinis.
Manok Bisaya. Adobuhin niya lang siguro to. Baunin niya ng Cebu. Kape tayo, guys. Yung kape ko, native na kape. Yan. Ito, bibingka, oh. Lapad-lapad, oh. Bibingka yan. Marami tayong pangape. Hindi pa naubos. Sobrang dami. Ito pa. Oh. Diba? May budbud pa dun sa gilid. Tsaka ito rin. Yung Valenciana ni Madam. <laughs> Si Madam namin, guys, yung panganay namin. Madam yan eh. Ako nakapili ako ng pinaka-cute. Yung nakakasawa. Kasi ang cute. Hi guys, manguha kami ng dahon ng atis pang hampul. Ano ba yung hampul? Ihahampul. <laughs> Kana, yun bang ano guys ba, yung masakit yung likod. Ayan, ilagay yan siya, itatapal pa. Ganon. As in every day. Nag-uulan. My God.